Yung dagupan yun, masarap yun. At saka maganda yung pagka-boneless niya.
Following the signs, they say I'm getting closer.
So hi guys, magluluto tayo ngayon. Mayroon akong ditong nabili, ano, mayroon akong nabili kahapon na gulay, pang pinakbit, dalawang balot. So magkano? twenty. Tama ba? twenty ba ang isa? Ewan ko, basta ang tanda ko twenty ang isa. So dalawang balot, ah, forty. Tapos may alamang ako dito na luto na matagal na, sana lang hindi. So ito ano, konti na lang. Yun, gusto ko kumain ng gulay. Yun ang lulutuin natin ngayon. So tara, at maulan kasi ngayon. So ito ang ating gulay. Ito yung ano, inaano ko na, hinugasan ko. Ito yung binili ko kahapon na dalawang, ano, dalawang balot ito. So gusto ko sana haluan ng kangkong. Kaso yung kahapon ko mo kasi yung panahon na ganyan, grabe itong panahon ano. Ilang araw na, isang linggo na na ganyan ang panahon. Wala nang mabili masyado gulay kahapon dun sa palengke. Ito na lang, buti nakaabot ako dalawang ano, dalawang balot. So yan, luto tayo.
So, ayan, luto na. Mm, sarap ha. Hindi ko siya nilagyan ng tubig ha. Yan yung galing sa gulay. So, yan. Yan ang kagandahan na pag maganda ang kawali. Ay, ang lutuan. So, yan guys. So, luto na. Pag nagpapasarap dyan yung alamang. Wala na ako ibang nilagay. Yung alamang lang. So, kung masarap ang alamang mo, one hundred percent masarap yung gulay mo, pinakbet. So, yan. Kain na tayo. Ayan. So, yan guys. Ito na ang ating pinakbet. Walang, haluan ko siya ng dahon ng ano, ng kangkong. Kaso kahapon wala kasi akong mabili ng kangkong sa palengke. Ito na mo. Ang nagpapasarap niyan yung alamang na luto. Hindi ko na siya nilagyan ng kung ano-ano, yung alamang lang. So yan, yummy. At least pag kasi ikaw ang gumawa din ng alamang, alam mo na maayos yun. Alam mo yun. So yan, kain tayo.
So, hi guys! Kain tayo. Ito yung niluto ko kaninang, ano, tagdan, yung gulay. So, yan. Ito siya. Tapos yung iba nilagay ko na sa freezer. Mm. Ayan. Tapos nagprito ako ng yung binili ko sa palengke na boneless na bangus. Daing. Tapos mayroon ako ditong ano, tawag dito, sausawan na kalamansi at toyo. So yun, kain tayo. Tara, magkakamay tayo ngayon. Kasi nga, yan. Lalagay ako dito ng gulay. Maingay yung tao sa labas. Kain tayo. Ngayon ay maulan pa rin. Hmm, tapos, yun. Mayroon pa ko actually sabaw yung niluto ko kahapon. May tira pa ang sabaw. Pero yung mga, yung niluto, yung ano kasi na yun ay pinadala ko na sa kanila. Napunta yung mga bata dito kahapon. So, pinadala ko na sa kanila yung tinola. May natira lang yung parang tira ko nung ano, sabaw at may konting gulay. Tinira ko kasi hindi naman sila mahihilig magkain ng gulay. So, tinira ko yung gulay. Tapos yan, ininit ko. Diba? Yung laman lang binigay ko sa kanila. Tsaka yung konting ano, konting sayote. Yun. Kasi ayaw nila. Sabi ay konting ano lang binawas ko. So, ito. Yan. Konti lang na naman itong natira. So, kakainin na lang din natin. Ininit ko na. So, yun. Kain tayo. Ito tayong bangus. Da, maliit lang actually yung bangus. Parang hindi ko na amoy. Parang mas masarap pa yung ako ang nagbabad. So, tingnan mo. Sabi daw ay boneless daw. Pero nakita mo yung tinik ko. Yan. Boneless daw. Boneless naman. Marami pa rin tinik ko. Mm. Da? Asan ang boneless dyan? Hindi pwede sa bata. Mm. Mm. Sabi niyo yung ano. Itong ulam natin, itong gulay. Binaba ko, nilagay ko yung ano. <clears throat> Mas masarap pa akong magbabad. Hindi lang nakakabili ng bangus. Nakita ko lang ito dun sa may labas ng palengke. Yung ganito, pangit ang ano. Hindi siya masarap. Kaya parang naipiprito ko hindi mabango. Masarap pa ako magbabad. Diba? Sabi lang paminta. Parang ang tinanggal lang tinik mo na sa gitna na malaki. Kasi matinik pa rin, no? Nakita ko. Ayan, sa, sa labas. Ang daming tao sa labas. Ano kung meron. Nagluto ako ng pinakbet eh, yung mga bata ayaw naman nila niyan eh. Ayaw nila. Kaya hindi ko na sila binigyan. Sinabi ko sa kanila kung gusto nila ng ano, ayaw daw nila. So, ang ulam ata, yung ulam nila ay, ano, tawag doon? Tulingan. Hindi nga siya ng tulingan. Naghugas na ako ng kamay kanina dun. Baka akala niyo kumain ako, hindi ako naghugas ng kamay. Nagkamay ako gawa dito sa isda. Gawa dito sa tilapia, ay sa bangus. Alam, pag ako nagbabad ng ganito, kinakaliskisan ko. Tapos, basta lang, gusto ko makaliskis. Kahit din nag-iihaw, yung ilalagay ibabalot ng foil. Gusto ko may tinapakaliskisan ko. Kaya na ako din nakakain ng inihaw. Hmm, kasi magkain ng inihaw. Kung mag-iihaw ako, yung mga bata hindi naman din nila hilig.
Bibili ka naman isang bangus. Ako lang ang kakain eh. Hindi ko di maubos. Hindi din masarap pag ako lang, di ba? Mm. As in yung sinasabi. Kasi tinanong ko, sabi ko, boneless ba to? Sabi, oo daw. Tatlo tong ganito. Maliit. Boneless daw yan. Pero yung binibili ko talaga yun, kilala ko yung bumibili talaga ako ng pag yung malalaking bangus na dagupan. So yun, yun, masarap yun. Pero ito, <clears throat> hindi sinabi dagupan. Basta nung sinabi boneless daw yun. Binili ko na. Kaya nga umuulan naman na malengke ako, diba? Hmm. Wala, parang hindi lang din naman ano. Yung ba, ano lang sa gitna ang tinanggal. Tinik sa gitna. Tinik pa rin ah. Baka dito lang siguro ito ginawa. Mga ano siguro yung mga pispan na na ano. Pero yung pag galing dagupan yun, masarap yun. At saka maganda yung pagka-boneless nun. Kasi pag dyan sa palengke, magpapaboneless ka, dami pa rin tinik na titira. O yung mga binibili sa S M, maganda yung boneless na yun. Mm. Itong gulay ko, sarap. Pag masarap ang alamang mo, yun, masarap ang gulay. Hindi, hindi ko naman nilagyan ng ano, yun lang alamang. Actually, kaya yung alamang ko na yun, matagal ko na niluto yun. Nung may mangga pa dun sa kabila. Eh, wala nang pang alamang, ano na yung mangga. Hinog na. So, may natira kaunting alamang kaya naisip ko, bumili na nga lang ako ng gulay. Kaya dinala ko, <clears throat> dinala ko dito. Nakasama ko, hindi man magkakain ng mga gulay yan. Ako lang. Lahat sila hindi sa kumakain. Ayan, ganyan lang gulay kinakain nila. Pero masabi lang kumakain.
Yung ano, yung gusto ko mag, yung ginataan na ano, yung, yung mix seafood. May kalabasa at ano, yun yung gusto ko. Kalabasa at, ano tawag doon? Sitaw. Kasaluan ng tahong ano. Seafood mix. Ginataan. Tinik. Hmm, pwede sa bata. Mm. Mm. Okra. Mm. Gusto ko sana may konting dahon ng ano, kangkong. Kaso walang kangkong. Walang paninda. Doon nga sa bilihan ng itlog. Kapiranggot na lang yung itlog na na doon. Pumili na lang ako. Sabi sa akin, pumili ka na. Wala na, yun na lang. Kakaunti na lang. Siguro di nakaka-deliver dahil ang araw ng ulan, di ba? Isang linggo na. So yun guys. Hanggang dito na lang ang aking vlog. Don't forget to like, to share, and subscribe. Bye! See you next vlog.